Hi guys, good afternoon. Welcome to my channel, Gemma Talabok. Uh, ngayong hapon guys, magluluto ako ng dalawang kilong uh, bagoong alamang. Uh, ito yung aking ingredients: isang kilong brown sugar, isang kilong uh, sibuyas mixed with uh, puti at saka pula, tapos fifteen pieces na chili, ayan, malalaking size, tapos kalahating kilong garlic, isang sachet bitsin, oyster sauce, uh, three hundred seventy-five milliliters na uh, tomato sauce, tapos one liter na uh, cooking oil. Tapos ito naman yung aking bagoong. Ito yung dalawang kilo guys. Uh, pinatuyuan ko muna ng uh, suka. So ayan. Ang gagawin ko ngayon, uh, itong bawang at saka chili, onion, uh, i-ano ko to guys, iba, uh, ilalagay ko sa food processor para uh, magiging pino. So hindi ko na ipakita ang pag ano nito guys kasi walang magbi-video sa akin. So ilagay ko lang sa food processor yan, tapos mamaya ipapakita ko kung anong kalalabasan. So okay.
Ayan, ito.
So ito na yon guys, yung ano, uh, sibuyas, bawang at saka chili. Uh, napi, na ano ko na, nilagay ko sa food processor. Bali, lahat-lahat guys is uh, one and a half kilo ito guys. So itong mantika ko mainit na, ilalagay ko na. Ayan. Ayan. Okay. So, ayan. Ganito yung ginagawa ko guys para yung aking uh, bagoong alamang hindi siya sobrang alat. So nilalagyan ko ng madaming uh, sibuyas, bawang at saka chili. Ang gagawin ko kasi is uh, chili garlic, uh, sweet and spicy chili, uh, bagoong alamang guys. So ayan. Then i-add ko na itong aking Ito naman yung aking dalawang kilong uh, alamang. Napatuyuan ko na siya ng suka. So, i-add ko na rin. Ayan. Marami tong ginawa ko guys kasi ang bilis niyang maubos. Ang daming naghahanap. Ayan. Hala. So, ayan. So, lulutuin ko muna ito ng forty-five minutes. Saka ko i-add itong uh, tomato sauce at saka isang kilong asukal. So, kailangan, ano na siya, lutuin ko muna ng forty-five minutes bago ko i-add yung ibang ingredients. So, ayan. Uh, i-add na natin yung isang sachet Ajinomoto. Ayan. So, haluin lang natin ng haluin. Ayan guys, kung mapapansin mo, uh, napakarami niyang uh, oil kasi isang litrong cooking oil yung nilagay ko. Ayan. So, pagka naluto ito guys, hindi na siya super alat. Uh, kasi nababalanse na yung ano niya, yung alat niya. Kasi pinakuluan ko muna siya ng five hundred milliliters na vinegar. Then, isa't kalahating kilong uh, chili, garlic, at saka onion. And then, isang kilong uh, brown sugar. So, ano na ito guys, uh, sweet and spicy siya guys. Yan, pwedeng sausawan sa uh, mangga or di kaya mga gulay. At saka sa kare-kare guys, masarap tong sausawan sa ano, kare-kare. So lulutuin ko pa ito sa ganyang hitsura na niya guys, mga thirty minutes pa bago ko patayin yung apoy. Okay. Yan guys, uh, luto na itong aking bagoong alamang. So ang gagawin ko is palamigin ko muna yan. Bukas ko na ito i-repack kasi mainit. So ayan, patayin ko na yung apoy. Mm, okay.
Ito na guys yung aking uh, nilutong bagoong alamang. Ayan. Ayan, marami siyang mantika. Ang gagawin ko ngayon, i-repack ko na to. Ayan. So ito yung aking paglalagyan. two ounce ito siya. Ayan. Bali, fifteen piso lang. May nauna na akong nirepack. Bali, fifteen, uh, fifty pieces. Halos maubos na siya. So, itong natira, uh, i-repack ko na naman kasi uh, maraming naghahanap ng aking bagoong alamang. Masarap daw kasi maraming bumibili. Ayan. So, itong isang natira, hindi ko alam kung ilan ang abutin nito. Masarap ito pang sawsaw sa kare-kare, sa mangga. Ayan. Bali, itong lagayan ko guys, fifty pieces is uh, fifty-five. Bali, mahigit piso lang yung isang ganito. Yung bagoong alamang naman na niluto ko, dalawang kilo, one hundred twenty. So, yung tubo niya, pag naluto na is mahigit kalahati. Lahat ng nakatikim ng niluto kong bagoong alamang, nagustuhan nila lahat. Tsaka yung ano ko, chili paste ko guys. Masarap. Kasi hindi ko tinitipid sa sangkap at saka talagang niluto ko siyang mabuti. Uh, pag nagluto ako ng bagoong alamang, mahigit isang oras bago siya maluto. Ayan.
Malo? Ano yan? Okay guys. Ayan, malapit nang matapos. Ito pa lang yung naripak ko, ayan. Ito medyo marami pa oh. Ayan, okay.